nagpakita na ko nga video guys mo ni sunog karon diri sa kuan guys uh, ba, barangay na sarit guys sa uh, 30 street uh, padung ka gramonal guys kini nga siya nga sunog grabe ka nga sunog guys so kini siya nga sunog guys uh, mamauni ka dako sa sunog diri sa amuwa sa una sa may tangkungan uh, kung nakadumdum mo guys at year 2016 year 2016 8 uh, years ago guys inanigya pong kadako ang sunog diri sa uh, Amo guys sa uh, may tangkongan guys, grabe ka, grabe ka luag ang uh, sakop sa suno guys no. So luoy kayo, luoy kayo ang kahimtang sa mga nasunugan guys no. Tanawa ni nga video guys, grabe ka luoy ang kahimtang sa mga nasunugan. So marilit na to on um, sa yung mga nabati nila guys sa mga nasunugan kay naniga pong maybe before guys 8 years ago nanika inaniga pong nasunog ang kuan ng ano, balay guys wag yung nabilin So, kaluwi kaluwi kay mga nasunugan guys, no. Tanawa ka nih nga video guys. Grabe ka ya ang mga nasunugan. Ah. Uh, ah, uh, dili niya masabot no sa iyo mga gipambati ani nga nila. Uno nga nang nasunugan, no? grabe ka guys. Luwag kay ang nasakop sa nasunugan guys, no. Bila ka no. So, sa amoa sa una almost 200 kabalay to sa amoa sa una diri sa tanggungan 8 years ago. Naka po ng ika-8 years at pagkasunog diri sa Amua guys sa may tangkungan so dili na kinilayo sa Amua guys no kini nga sunog karon lang ni so luwi kayo mga nasunugan guys ah uh, tanawa ninyo guys oo so, nawa luwi kayo grabe ka luwag nalang sakop sa ilang nasunugan guys so, luwi kayo mga nasunugan guys so unta no matabangan na sila no tabangan sila sa barangay barangay nila sa Nasarit. So noon matinabago naman po ang barangay captain niya sa Nasarit sa Ropos Rodriguez. Haloy kayo mga nasunugan guys. So ma na to unsay nahitabo sa ilaha ba. May eh, nani po may before at 8 years ago. So, no, yung sa among balay. Yung so, sa Valentine's Sky to guys. Nung nasunog among balay. So, hadlok kay hadlok, hadlok. Had Kini yun, nga pang hitabu, No, gabi ka kuwan ba. Arang-arang ni adlawan kay nabantayan sa mga kwan Makakot pa ang uban. Pero, inanagya mo pang nga nasunog yun yung balay. sus so, gabi ka guys. No. Tanawa lang guys. So, ang hitabo ni sa kwan guys. No. Uh, 30 Street sa Nazareth. padung Kagramunal. Ang no, tawag, grabe kaluoy ang mga nasunugan guys. No? Luwi kayo lang guys. Rabi kaluuya, ge, yes, no. Uh, um, po guys. Luluya. Grabe kaluoy good guys. No? Ah, ampo lang nato sila. So sa mga na-pamilya na hindi rin. No? guys. No?